Hi.
Guys, yun nga, mag-unboxing tayo. Kauwi lang natin sa galing sa school. At itong si Bulinggit, excited kasi mayroon siyang in-order na laruan. Kasi nga ngayon ay birth month niya.
Hello.
Sabi niya yung regalo daw niya sa birthday niya sa twenty-three pa na matagal pa.
Sabado.
Eh, in-order na namin kasi nga matagal yung shipping dito sa Cuyo, Palawan. Okay, sandali lang. Ako muna. Tingnan natin kung ito nga. Tingnan natin yung kanyang laruan. Kung ano yung kanyang, uh, ano.
Yay.
Excited na agad. Oh, gustong gusto ka. Kanina pa gusto buksan. Sandali lang, sandali lang.
Hmm.
Maghintay ka.
Yeah.
Aray, sandali lang. Ako lang nga. Maghintay ka nga. Ano kaya ito?
<laughs>
Wow! Ito ay, ayan, yung Spider-Man.
Spider-Man.
Tignan natin, sandali lang. Bakit parang ang gaan? Parang may laman kaya ito?
Laman na. To.
Parang, bakit parang walang laman?
Lang, lang.
Ay.
Naglaman.
So, ito na. Sandali lang, sandali. Sirain na lang natin yung kanyang karton.
Ali mo.
Sandali lang.
Oh.
Wow! Tingnan. Ang liit pala niya.
Spider-Man.
Wow, ito pa. Wow, <laughs> ganda. Yan yung gusto niya.
Ay, ayaw.
Tingnan natin kung may battery.
Lang, ito.
Hindi, ito pala. Kailangan natin ng bolt. So, ito yung kanyang, uh, wala pa pala itong, ano, wala pang battery. So, wala siyang kasamang battery. Ayan. So, ito yung kanya. Excited na yun. Gusto niya kunin yung bolt. Power switch. Okay, Janly! Punta na dito, Janly! Ano kinukuha mo? Bolt. Maghahanap pa tayo. Saka na, mamaya na. Paayos natin ipapa mo. Okay, ito na. So, ano masasabi mo sa laruan mo?
Eh.
Ano? Buta ito!
La laro.
Ano, masaya ka hindi?
Saya.
<laughs>
Laro ko.
Okay. Sige, bye.
Bye.
Walang pagsilan talaga yung tuwa ng ating bulinggit.
May pati.